Ay, ganda, ganda. Ay, iba pa rin, oh.
Uy, naku po.
Sige lang.
Oh, grabing iyak niyan. Whew.
Yan hanap mo, di ba?
Ah!
Ay, sasabihin mo ha kung kaya pa ng linya mo ha.
Woo! Oo, Kap.
Aabantehan ko yan. Ay, laki niyan. Ganyan yung hinabol ng ano rito, Indonesian eh. Hanggang sa na hinabol na hinabol, hindi na iangat. <laughs> Yee, Jetro.
Ay, Kap.
Sarap. Okay. Ay, ito. Bit-bit. Yan, sige, pagod na. Yan. Ayun, please, babawian mo na. Ano kaya ito? Pero diretso eh. Uy! Uy! Uy!
Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Uh, okay guys, sa uh, episode naman natin ngayong araw. So, na-invite naman po tayo para sumakay sa bangka. Okay, so shout out sa iyo, Kap uh, Manolo. Okay, so maraming salamat at naka at makakasakay din ako sa wakas sa may bangka mo. So, pangarap ko rin kasi makasama yung kapitan na to eh. So, grabe. Idol ko rin to talaga to sa mga ano niya. Puro malakihan yung mga kuha nito ng mga hamur at saka kung mga tangigi at kung ano-ano pa. So, ngayon na yung time na makakasama ko to. Baka sa kanya lang ako makakuha ng tangigi natin. <laughs> Okay. So, uh, so four forty-five na ng umaga. So, uh, three forty-five madaling araw. So, hintay lang po natin sila. So, andito tayo sa Marina para at least uh, makabiyahe ng maaga papunta dun sa ano, Boya forty-four. Okay, so sana makachamba tayo. Okay? So samahan niyo naman kami ngayong araw guys sa isang fishing adventure naman natin dito sa Qatar. Okay? So abangan, abangan kung ano mamaya ang mga bakbakan natin dun. Okay? So sa ngayon, kape-kape muna habang naghintay sa kanila. So ito po yung mga kasama natin ngayong araw sa biyahe natin.
Ayun! Oh, yan ang Morning, good morning.
Oh, Ayan! Shout out sa kay Kap Manolo.
Morning!
So kay tagal nating pinangarap na makasama ang kapitan na to.
Yup. Ayos, ikaw pala taga-video.
Nakakasama siya natin ngayon. So ito pa yung isang idol natin, si Boss Jerome.
Hello, morning, morning.
Oh, eh. Ah,
Morning.
Shout out!
boss, ano nga ang person natin, boss? <laughs> Sino?
Si Abet.
Abed, <laughs> good morning.
Follow, follow ha, Kap Manolo.
Okay, so don't forget to follow guys, Kap Manolo Reyes.
Follow and ride, ha?
Wa.
Okay.
Yo, ligo kayo sa usok ngayon muna.
Okay, okay. So biyahe na po tayo guys. Okay.
Sana konti lang yung alon.
Oh.
Hello,
Okay, so wish us luck and uh, sana safe na po tayo sa biyahe. Okay?
Peace on!
Peace on! <laughs> So, yan po yung Old Doha Port. Okay, yan, may mga ilaw na yan. Tapos yung dito naman sa kabila, yan, yung nine seven four Beach. Okay, yan. So, biyahe na po, biyahe. Palabas na po yung sunrise natin. Okay, ang gandang tingnan. Wow. So, ito, dahil antok pa daw siya, yun, matutulog daw muna ulit <laughs> habang nagbabiyahe pa papunta sa Boya forty-four. O sige na, sleep na. Yun. <laughs> Grabe, yung saya sa mukha niya parang kasing ganda ng sunrise. Right. Ayan yung mga tropa. Yan.
Parang siya matulog kagabi eh.
Buti hindi pa masyado maalon. Okay. Guys, dito na tayo sa spot natin. Mga tropa natin. Fish on na si Boss Jerome.
Ferrari.
Ay! <laughs> Baby.
Yan, hagis na ulit.
Baby Barracuda.
Huwag niyong ihagis. Wag, unang huli.
Okay, pangalawa ni Boss Jerome.
Ano pa? Yan po tayo. Kararating lang po natin sa spot.
Okay yan eh. Shout out, shout out.
Ah, Barracuda pa rin.
Kawan siya. <laughs>
Oh, yeah.
Uy.
Ano? Kinilaw.
<laughs>
Kinilaw ba? Ito sa'yo.
Okay, so lipat tayo doon. Habol tayo. May kuluan, may kuluan. So, si Idol Jerome pa lang yung nakadali dalawang babing barracuda. Ow! Okay, nakakuy naman ulit si Idol Jerome. Wow.
Oh, ginawa na. Yung taga, sigurado na ako, ginalaw ng anak ko.
Sayang guys, nakastrike tayo isa. Kaya lang hindi ko agad na napitik kasi nga nagpapantok-antok ako. Eh, na-unhook. Sayang.
Yan,
Eh.
Yun. Habol ko tayo, habol ko.
Rumble na to, rumble.
Woo!
Oh, boss.
Ha?
Oh, boss.
Hindi pa, Kap. Wala pa sa ha, halate.
Sabi mo. Ayan, huminto na. Natatahay ba? Natatahay yung drag mo, ha?
Ayan na ba? Ayan na. Dalawang gancho to, sigurado. Pag ganyan kalakas. Hop, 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 hop. Huwag mo pa. Ano, gusto mo lapitan? Wag na.
O sige, pwede rin, Kap.
Kaso, mas maganda naka...
Ay, di, okay na.
Hindi, mas maganda yung nahihila. Para makabato rin
Ay, mama.
Siguro.
Matigas ba yung drag mo? Malamang.
Oo, okay na kanya pag inang set ni Kap na ano.
Hindi, kanina, hindi ko naramdaman. Baka iba ang nahila ko. Ganun yung hila, okay yan.
Makabato rin sila. Sabi.
Sana all.
Yan na ang mamaw. Uy, sige pre. Hila. Hila. Op, huwag mo masagad.
Masyadong, ano, persa. Lalay lang.
Ayan, yan, ganyan lang. Ganyan lang yung, ano. Bendo, yan, yan lang. Huwag mo nang dadalhin sa likod. Matatanggal yan pag dinala mo sa likod. Yan, ganyan lang. Yan, sige. Sige.
Bottom o ano? Ba babaw.
Bottom mo siya.
Yan, yan, nahila niya. Mamaw yan, pre. Yan na, ang sinasabi. Pagod na yan. Yan ang pang-trophy.
Ayan po. Woo!
Huwag ka mapagod. Sige, yan lang. Yan.
Mamaw yan, mamaw.
Mapagod yan.
Laban lang.
Oo mo lang. Huwag kang magluto. Huwag kang magluto.
Oh, Kap.
Kaya mo lang tatanggal yan. Yan, yan, yan lang. Ay, hindi pa rin, oh.
Uy, naku po.
Sige lang.
Oh, grabing iyak niyan.
Mama.
Woo!
Yan hanap mo, di ba?
Ah!
Ay,
<laughs>
Woo!
sasabihin mo ha, kung kaya pa ng linya mo ha.
Oo, Kap.
Aabantehan ko yan. Ay, ganyan. Ganyan yung hinabol ng ano rito, Indonesian eh. Hanggang sa na hinabol na hinabol, hindi na iangat. <laughs> Yee, Jetro.
Ay, Kap.
Sarap.
Lang, lang.
Tuloy.
Pagod din yan.
Ay, ito. Bit-bit. Yan, sige, pagod na. Yan. Ayun, sige, babawian mo. Ano kaya ito? Pero diretso eh. Uy, uy. Uy. Nagpagod na yung tanigi.
Pati ako.
Pagod ka.
Lalagay mo sa kwan, sa bewang, sa bewang.
Pre, sabi mo, ano kailangan, ano eh. Yan.
Yan.
Yan. Op, ganyan lang. Yan. Marami na nakukuha. Baka, ayos. Pagod na yan, pre. Baka ikaw nabubura ngayon sa record ah.
Ilang pounds yung linya mo?
P two point five na to, Kap.
Oh, pwede na, pwede na yan, pwede na. Pwede na. Anong tatak? Anong tatak?
Ah, uh, Jabrick?
Eastern Tackle.
Ha, J-Braid?
Oo.
Ah, J-Braid, ah. Maganda yan.
Jump break, jump break.
Japan, Japan, Japan.
Indonesia.
Ah, Indonesia?
Relax, relax.
Ah, relax. Tapos anong rod? Para ma, ano natin, baka
Nobi. Nobi Leisure.
newbie. Newbie ka pala. Eto, hindi pa raw siya nakaka-unlock ng tanigi. Sana nga, tanigi. Request, mamaw. Shala. Yan na, malapit na yan. Ay, nagpabigat na. Tanigi yan, pre. Gigi, gigi, malapit na. Tanigi yan. Gagalaw, gaga, ano yan.
Sabihin mo kung saan papunta linya mo, ha?
Oh, dito sa...
Maglilikot yan. Maglilikot yan. Kuha ka, pre, ng ano. Isa pang gancho. Ayun o, laki oh. Mamaw, pre. Ay, tinamaan sa ulo. Sa ulo. Sa ulo. Sige, sige. Sakto lang pala size. Pinago, oh, good size. Tinamaan sa batok. Nabatok ka. Oh, wag mo, wag mo iangat.
Huwag mo iangat, ha?
Wag mong iano sa tubig. Wag mo pa.
Ay, ay, mga pipiklas yan.
Wag mo papaano sa tubig. Pag tumalon yan, patay ka, tanggal yan. Kaya mo lang siya sa ano. Tapos lapit mo. Eh, sige, sige.
Huwag iangat ito, isda.
Wag mong iangat ang isda.
Huwag hook.
Oh. Teka, teka. Oh, okay na. Okay na. Alak, pre. <laughs> Baba mo, baba. Baba mo muna. Yung ano mo, rod mo. Okay.
Open bail, open bail, open, open.
Okay, open na. Ano, okay na. Tanggalin mo muna sa ano. Tulungan kita. Para makadali sila.
Open bail ka.
Tanggalin mo na. Oh.
Para safety.
Yun!
Okay.
Ay, oh, yung hook pala.
O pa, baka kagatin ka.
Sige.
Kaya pala malakas. Ay, shala. Oh, alright. Okay.
Safety.
Oh, tanggalin natin dito para makadali sila.
Hindi nag-isi yung call, oh.
Oh. Ayun, oh. Hmm. Yeah. Good job. Oh, ito nakadali. Jettro. Shout out, pre.
Thank you, Kap. Thank you.
Alright.
Shout out.
Yun. Alright. Ayan, oh.
Paano naman kami?
Alright.
<laughs> Paano naman kami?
Yoohoo! Unlock! So, shout out sa'yo. Ha, Kap Manolo. Maraming salamat.
Alright. Hmm.
Yun ang sinasabi ko eh. Woohoo!
Ay, kami kami.
Thank you.
Silver!
Dami palang hook dito.
Yun oh.
Grabe.
Silver!
Ako na hook up ah.
Ah, yun.
Tatlo, tatlo.
Ah, dinala mo lahat ang hook?
Tatlo, tatlo. Oh. Tuwa mo kabit. Tatlo, tatlo to ah.
Ayos.
Na legs on ako ah. Pre, ingat ka rito. Ay.
Kaya nga tinatambayan ko eh.
Ilalim lang.
Ano ba yan?
Kaya naman.
Sila lang masaya.
Hindi, drop. Mas
Okay guys, hindi tayo. Pagkatapos natin nakuha kanina yung king natin, tinamaan na tayo.
Iyo.
Wala na chance.
Ano pa? Ha?
Yung mga kinain niya.
Pero, yun na. Nahiga lang ako nang nahiga dito.
Casualty.
Naya. Okay, so hintayin lang natin sila matapos guys, tapos mag-uwi.
Kakalalim na hinihigop mo eh.
Oh, hindi muna ako guys.
Kakaingit eh, pag sandal.
Child development.
Developmental.
Okay guys, so uwian na. Ang, ang tagal din nilang na tawag ito. Sabiki, may pain, may ano, wala talaga. So uwian tayo guys. Ako, tamang tulog lang. Ito. Buti lang naka-unlock tayo.
Unlock sabay tulog.
Unlock na.
Ala, mga alas alas siyete pasado kanina yun, mga alas uh, alas otso.
Naka-unlock.
Oh, yun mga alas siyete pasado. Pagka-unlock, unlock na rin ako di, naka-lock na rin ako dito. <laughs> Na-lock na rin ako dito sa upuan, Diyos ko, sayang. Pero ayos na yan.
Sayang ang moments.
Pero oo.
First time ba ito kay Kap Manolo? Ah, ganyan talaga ba sa first time?
Hmm.
Pero first time unlock.
Mm. Yun ang sinasabi ko na pinapangarap ko talaga na makasama yan si Kap eh. Sabi ko baka sa kanya ako maka-unlock. Napabigyan tuloy tayo guys. Okay? So biyahe na tayo. Mamaya na lang. Idlip muna ulit. Okay.
Ano yung uh, Naman!
Okay guys, so pasupport na lang pala guys yung uh, Kap natin.
Any man.
Yun.
Si Kap Manolo. Okay. Pasupport po sa kanyang F B page.
Tumunog ang aking timer. F B F B.
Okay. Oh, may F B page po si Kap Manolo.
Fishing trip.
Fishing trip by Kap Manolo.
Trip. Yun.
Yun, so pasupport na lang guys para sama-sama tayong umangat.
Hmm. Aywa.
Okay? Maraming salamat in advance.
Yun.
I love you all.
Ayun. May I love you pa.
Okay.
Malupit.
Huh, grabe.
Putik na.
Plastic, plastic.
Walang ano yan.
Hindi, pigay ko natin.
Ha?
Kunin mo, pre.
Akin na, akin na. Gantuin natin.
Ito, kunin mo.
Grabe, laking pusit guys, oh. Puta.
Mako, huwag ka kinuha niyan.
Eh, habang nag, uh, tawag ito, nagre-refill si Kap natin.
Ay, ay, binibidyo pa, oh.
Ha?
Binibidyohan.
Oo, habang nagre- nagre-refill si Kap, humagis ito si <laughs> Grabe, laking pusit.
Gulat ako eh. Biglang hinatak.
Oh, grabe, oh.
<laughs> Sabay ulo. Teka lang. Atras ako.
Baka magbuga.
Hoy, sa mukha mo titira yan.
Oo.
Ang laki. Aba, ay, ano?
Yeah.
Kaya, hayaan mo lang siya.
Ayos.
Hayaan mo lang siya.
Oh, puwet yan.
Ah, grabing
Paubos na.
Ayun oh, laki oh.
tinta niya.
Sa puwet sila
Ay, tusok. Sige, angat mo, tusok.
Sa puwet mga sana, Kap. Nagkuhan pa, Kap. Nagtatae.
Ay, huwag mong babasain.
Nagtatae pa, Kap.
Hindi, pag binasa mo, hihigop yan.
Hihigop uli, pambuga.
Ano?
Oo, oh, huwag mo. Ay, ay hindi, lalong hihigop yan.
Malugasan ko lang.
Huwag mo siyang pahigupin.
Hindi na, wala nang bubuga.
Ito pala dadali sa mababaw, wala pala sa malayo.
Mas sa loob?
Plastic.
Sa loob. Ay, wala daw tayong...
Teteng, oh.
Doon sa loob ng kwan ko, plastic.
Yan o, plastic ko.
Ay, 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 ay.
Uy, laki.
Ay, ay.
Sarap yan.
Red horse lang katapat niyan.
Sige, ihatid mo naman si Ka Albert eh.
Oo.
Try mo na yan.
Red horse lang katapat niyan.
Kay Calvert to, pulutan niya daw to eh.
Wala, wala akong bote.
Hindi minom yan, hindi.
Hindi ako nainom.
Okay. So, andito na po tayo guys sa port.
Ano?
Oh, guys.
Hindi siya kay suman.
So, ito na po yung mga huli natin. So, ito yung sa akin. Ito yung kay Cap.
Sa akin.
Ito yung kay uh, ay <laughs> kay Idol Jerome.
Jerome.
Ito, ito kay Kaabit, oh.
Master Abet.
Yon.
Ayun.
Sus. At least walang zero sa amin. Everybody happy.
Sige.
Alright.
Alright.
Okay guys, so na-bless po tayo ngayong araw. So naka-unlock na rin tayo ng pinapangarap natin na isda guys.
So ito. Kingfish. Kingfish.
Shema. Mas sini.
Okay.
Kingfish.
four point five six zero guys. four point five six zero.
এই মাছ খাইতে সবচেয়ে মজা।
Okay.
মজার মাছ।
Yes.
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So at least na blessed na blessed tayo ngayong araw. So matagal ko na pinangarap na makasama kay Kap Manolo. So yun na nga. Sa kanya nga ako nakasama at sa kanya rin ako naka-unlock. Sus, kagaling. Whew, sarap sa pakiramdam. Yung pinapangarap nating isda ay na-unlock na rin natin. At saka malaki pa, four point five. Ayos. Panalong panalo tayo ngayong araw guys. So shout out pala kay uh, Idol Kap Manolo. So uh, pakisuporta na rin po guys sa kanyang uh, Facebook page, yung uh, Fishing Trips by Kap Manolo. Okay? Supportin po siya natin guys. Okay, para sabay-sabay tayong magka anuhan, magka blessings, okay? So sa kay Idol Jerome, shout out din sa iyo at sa buong family mo, Jerome Luna, at saka sa kay Kaabet, okay? Shout out sa inyong lahat at sa inyong family. Okay, so pero kahit papaano, kanina sayang din yung time eh. Yung uh, nakuha natin kasi ito kanina mga seven thirty pa lang, ganun. Mag-alas otso pa lang. Pagkakuha ko, ah, wala na. Nahilo na ag- agad ako. At saka nag, nagsuka nang nagsuka, yun, natulog na. Mula alas uh, otso hanggang alas onse trenta siguro. Wala na, sayang. Pero okay na rin, ayos, wag yung sayang-sayang na yun. Importante, ayan na siya. Okay? So maraming salamat sa inyo guys. I hope na magkikita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. So don't forget, spread love, be happy, and enjoy fishing. Thank you guys!